Hi mga kamami, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ang araw na ito ay napaka-special mga kamami. So gusto ko lamang i-share sa inyo mga kamami. So ngayon, ayan, nandito kami sa Maynila, going to Batangas mga kamami. So ngayon nakarating na kami sa Santo Tomas S M Batangas para kumain mga kamami. So ayan, nakapag-order na kami mga kamami. So hinihintay na lamang namin yung order namin. So bago kami pumunta sa school, kumain muna kami. So handito na kami ngayon mga kamami sa school ng aking anak sa University of Batangas. So nakikita naman ninyo ang mga estudyante nakasuot ng toga. At syempre ang mga parents ay napakasaya ng pakiramdam na nila. Uh, kasama na ako doon mga kamami. Napakasarap sa pakiramdam mga kamami na makita mo ang pagtatapos ng anak mo dahil sa pagtsatsaga at sa determinasyon niyang makatapos ulit. So mga kamami, nakapagtapos na siya noong two thousand ten ng Information Technology, pero uh, nangarap pa rin siyang mag-aral ulit mga, mga kamami. Uh, nabubulol ako dahil sa excitement. So hayan mga kamami, mga kaklase niya, kaklase niya ito, kasama din niya sa work. So yung mga ibang kaklase niya ay hindi pa halos dumating. So hayan, hinahanap na ng anak ko yung linya niya, kung saan yung linya niya, kung letter E ang kanyang family name. So kailangan hanapin niya yung uh, kasunod niyang uh, apelyido. Opo, ayan, kaming dalawa ng anak ko. Ayan, umupo muna kami habang wala pang teacher or professor na nag-a-assist sa kanila. So hayan, talagang yung, uh, yung araw na yan mga kamami ay talagang mainit ang panahon kahit na medyo makulimlim, pero mararamdaman pa rin yung init dahil hindi walang hangin. At saka syempre mga kamami, dahil crowded, maraming mga estudyante, nandyan ang mga magulang nila. So talagang mararamdaman mo yung init. Pero dahil uh, excited lahat ng mga mommies, mga daddies or asawa, uh, kaya hin- walang hindi nila inaalintana ang nararamdaman nilang init. Ang nararamdaman nila sa araw na ito ay yung galak at saya na makita ang kanilang mga anak na makapagtapos ng kanilang pag-aaral. So ayan mga kamami, magmamarcha na sila. So maglalakad na kami. Ayan, sinubukan ko talagang makuhanan ang pagmamarcha, ang paglalakad papunta dun sa upuan nila.
Para na sa ganoon ay mai-share ko sa inyo mga kamami. So mga kamami, syempre nakikita natin ang ating mga anak. Gusto natin silang uh, magkaroon ng magandang buhay. So hindi rin hadlang yung uh, mahirap lang ang buhay kaya hindi ka makapag-aral. So kailangan pa rin yung determinasyon mga kamami, yung porsigido at yung pangarap mo ay makamit mo. Ayan mga kamami, nasa loob na kami. Nagsasalita si Senador Kiko Pangilinan. Siya ang guest speaker nila sa school. So, yan ang pinakamasayang moment ng aking anak dahil uh, aakyat na siya para kunin yung kanyang diploma kasama ako. Napakasarap na sa feeling. Napakasarap mga kamami. Talagang masayang mararamdaman. So, ayan, patapos na ang graduation mga kamami. So, uh, meron nang nagsalita para closing na ang graduation. So, ayan. So, maraming maraming salamat. Sana nagustuhan ninyo ang video ito. Gusto ko lamang i-flex o i-share sa inyo kung gaano kasarap ang pakiramdam na makita mo ang iyong anak na